Hello guys, welcome to my channel. Alam niyo pa ba ito guys? Ito po yung buto ng cacao guys, na ginagawang tabliya, chocolate. Ganyan po yung buto ng cacao. Tapos, pinaarawan na siya, sinangag na po siya ngayon. Binabalatan guys. Kasi papagiling po yan guys. Oh, yan po yun. Sinangag na siya. Yan po yung buto ng cacao. Yan. Kung malinis na siya guys, papagiling na po siya. Yan, ginagawang tabliya guys. Yan po yun guys. Yan. Ito po siya guys, oh, malinis na. Sabihin ready na po siyang ipagiling. Yan, malinis na po yan guys. Yan po yun.
Oh my God! Wow!
Ito na po siya guys. Napagiling na siya. Pwede na pong pakuluan to guys. Kumuha po kayo na pakukuluan nyo yung tama lang para gawin nyo na po siyang tsokolate na iinumin. Yan. Yan guys, oh, nagpakulo na guys. Yan, sarap yan guys. Mainit. Lalo pag sa umaga guys. Sarap mong higupin yan guys, lalo pag naulan. Sarap mong humigop yan. Mas masarap pa sa kape yan guys. Yan yung tabliya guys, na tsokolate tawag nila. Galing sa buto ng cacao.
A few moments later.
Yan, yan po guys. Luto na. Mainit-init pa. Yan. Pwede na pong humigop.
Sinasaluduhan kita.
Mas masarap po ito sa kape. Yan. Yan guys, oh. Oh, dahan-dahan lang paghigop guys kasi mainit to guys. Yan, oh. Makakapaso to guys. Yan yung tsokolate na tinatawag nilang galing sa buto ng cacao. Diba guys? At least gawa ng asawa ko kami. Gawa namin. Yan po yung guys. Wow, sarap po. Oh. Yan. Sarap humigop ng mainit na tableyang cacao, tsokolate. Yan, sarap. Salamat po dyan sa mga nanonood guys. Sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat po. Yan. Salamat po sa panonood. Thank you guys. Thank you, thank you. Sa ulitin guys.